Hello guys, good afternoon. So, magpapalit tayo ng battery ngayon ng ano, si CCTV DVR. So, late siya lagi guys. So, ang oras dito sa ano namin is ano na, sobrang late na kasi. Ayan, late na.
Resign ka na?
Ang oras, oh, late.
Ha?
Bakit?
Resign ka na ba?
Resign. Ano ito pinagsasabi nito? Resign daw.
Ah. Dalawa.
Okay.
Dalawang CCTV.
Saan? Okay. So magpapalit tayo guys na yan. Ito yung DVR. Palitan natin yung battery. Patayin natin muna siya. Ayan. Ayan. Palitan natin siya ng battery. Sa labas ka pala kayo, Bill, galing. So, nalilate siya guys eh. Kaya, papalitan natin siya ng battery. Siguro, wala na naman ng battery nito. Kaya lagi siyang late. Sabayan na rin natin siya ng linis. Ilang years na to guys. Siguro wala na. Late na late na talaga siya. So, ilang years na to na hindi nabuksan. Almost 4 years. Malinis pa naman siya guys eh. Ayan. Malinis pa naman siya. See? So, papalitan natin yung battery niya ngayon. Ayan. Ayan yung battery. Ayan yung battery guys. Oh. Palitan natin siya ngayon. Okay. Tanggalin natin siya. Battery nito. Pakaliit. Wala na nga siyang battery guys. Dead na siya. Okay. Ayan guys, oh. So guys, wala akong hindi na natin siya titestiran. So didilaan ko na lang siya. <laughs> Yan. So pag may voltahe pa ito, ngagat po yan sa dila nyo kasi 3 volts lang po yan. So papalitan natin siya muna. Okay? Let's go. Ibili muna tayo ng battery guys. Bye bye.